Ay, naku ning albularya asa naglaag-laag, kadugay po ni abot. <clears throat> Day. Asa ra man ni oy dugaya galing gani ra man ko nagpaabot ani malimot naman ko sa akong kuan ani ron tuyo.
Oy, oy, naman day ko'y customer.
Ay.
Unsa may ato nang?
Ano man mayo day kay ni abot ka day.
Pasensya na na naghuwat-huwat ka ha kay nalibang pa man gud ko.
Ganiha ra jud ko day. Ambot nimo day. Na, Ginoo ko layo isi aran day.
Kaya pasensya sa pasensya unsa kaya unsa may unsa may ato nang unsa may ato unsa may atong isa alagad sa imo ha?
Ganiha ra ko na basig malimot ay hinuon ko ning akong tuyo nimo hinuon.
Unsa may imong tuyo?
<clears throat> Ako man kong bana day kay wa man ni uli god. Unsa kay gi kuan adto asa ka ni adto turon?
Ah, so magpatagna ka sa imong bana kay imong bana wala ni uli.
Oo, magpatagna ko. Asa ra siya nag tuwad-tuwa dito ron.
Asa ha, atong tan-awon sa akong almanaki ha.
Hmm.
Atong tan-awon ha.
Oo.
Kung asa to imong bana.
Gani kay
Mm.
para ma hibal-an akong asa dapita.
Mm, tan-awon nako ha, tan-awon nako ha, aron pangutan-on sa akong amigo.
Mm. Wala kay lingin-lingin day.
Oh, ay, oh, oh, na, naa, naa, ma- makita ra diri, makita.
Wa kay bulas kristal day. Aw naa day.
Ang imong bana, kinsay pangalan sa imong bana, Arturo?
Alvin.
Ah, Arturo. Mm. Ah, Arturo. Ang imong bana to, ah, nagtaban silingan.
Ha?
Kauban ang silingan nagtaban.
Agoy karon lang. Bantay lang.
Tuaron sa Davao.
Patay kay may lang may lang na ko'y kwarta ani papas day.
Oh, nagtaban man sila. Pan kini ra bang bayhana kay sexy man eh. Sexy, naputi, pan, taas.
Uy. Uy, gi- tuwalan ko. <clears throat>
Kaya lang gi, gi ilumay man po ni imong bana, gilumay. Gilumay. Gilumay sa ba, babae, gilumay.
Eh sakto ra to day magpatambal day kog dayon nimo kay
Kaya kuan.
maglumay pud ko.
Kaya ang imong bana sunod-sunuran ra ni sa babae, sunod-sunuran.
Mao?
Oh, pantuwa sila nagtaban sa kuan. Unsa man pabalikon nato dire.
Ah, pabalik ka day, pabalik ka kay akong hubuan.
Managkot ka og singkwenta ka kandila. Ha?
Ay, Ginoo ko day.
Panmahal-mahal ang package.
Kadaghan ba ana day oy, Ginoo ko, package na pod.
Ay siyempre, lisod pod ato man gud nang i-ritual.
<clears throat> Hinay-hinay ra day, hinay-hinay para mag magkamang siya ini uli.
I-ritual nato. O, unsa may gusto nimo? Paulion ni nato imong bana or tigok?
Ayo, pauli alam, pero hinay-hinay.
O dili tigok. O sige, pa paulion lang nato.
Mm, dili lang tigo. Mm.
O kaya ang akong kuan ritual, magdala kag puti na baboy.
Si Arturo, si Arturo pauli ah.
Mo na akong ritual.
Ay, Ginoo ko.
O, kanang puti na baboy.
Asa man ko ah, man ko mangitag puting baboy ani ron.
Magkuan kag puti na baboy, magdala ka, pamagdala kag kandila kay atong ihawon dire.
Oh, nya.
Mo na ato ihalad para mobalik ang imong bana.
Ihalad sa iya. Ay balik ang kumbana.
Mm.
Mm. Kanang puti na baboy ha.
Ino ko kagas kagasto ba day po day oy. Nya nya wa ko'y kwarta ana.
Bisan thirty kilos. Mm.
Pasagdan na lang ko nako day. Hindi na mo balik kay. Sus, kagasto ba day pod, bahala siya magtuwad si didto.
O pasagdan na.
Nya kay pasilsil sa ko, magpasiksi.
Ay nalagdalag baboy o pasagdan.
Oh, di na lang ko kay gasto man gud kayo oy. Nya. Da, mobalik ra gihapon na day. Dayon pag imong i ritual ritual dia.
Ah, sige, sige, huwaton na lang nato kay gimahalan man ka sa akong ritual.
Oh. Wo, mahal mahal pud oy.
Ang kabrato ra oy.
Na, noo ko.
Dala ra kag baboy, pan, pa, hindi ra kag mga kandila, bahala ka.
Pila pila man kilos kala baboy ron day oy, pati mang mahal ah.
Hello! Thank you for watching. Bye. Hello, paki-follow and share and comment and subscribe. Thank you for watching. Ingat po kayo. Love you. God bless.
Thank you.